Hello, kumusta po ulit sa lahat? Ah, magandang gabi sa inyo. At ah, magpapahinga na sana ako pero sagot muna tayo dito sa ating ah, tanungan segment. So ito yung napili kong tanong. Ah, usually marami rin kasi nagtatanong nito kaya ito yung pinili ko. So ito siya. Yan, ah, shout out sa iyo at doon sa sumagot din sa tanong mo. Shout out sa inyong dalawa. Yan, ang tanong po ni Boy Rides. Yan, shout out sa iyo. Lods, tanong lang po kung pwede ba gamitin agad yung aircon kung bagong kabit pa lang. Sabi kasi, after ikabit, mga twelve hours pa daw pwede gamitin. Yan, tapos sumagot naman si Vin Loresco. Vin Loresco, pwede naman siguro yung, yung akin nga, pagbili. Pagbili ko sa mall, tinesting agad. Tapos, pag uwi ko sa bahay, binuksan, binuksan ko na, okay naman. So, okay. Ah, mabilis yung sagot ulit. Yes, pwede na po kagad gamitin yan. Kahit bagong-bagong bili nyo pa, pwede niyan pagkasalpak niyan. Wala silang nabanggit kasi dito kung window type ba or split type. Though yung dun sa sumagot kay Vin Loresco, sa tingin ko window type yung kanya. Kasi binili niya sa mall, tinesting. So tinesting, ibig sabihin window type yun. Hindi naman pwedeng split type testingin sa mall tapos kakabit sa bahay, no? So assuming ako ron sa baba kay Vin Loresco na window type yung kanya. Sa taas naman kay Boy Rides, walang sinabi na uh, window type or split type, pero sa tingin ko window type din yan. Ayun, uh, bakit nga ba? Bakit uh, madalas sinasabing twelve hours pa bago gamitin yung mga bagong aircon na binili? Usually sa window type. At uh, pati sa mga ref na rin. Actually, pwede naman talagang gamitin yon. Kaya lang, sinasabi na ganyan na uh, patagilin muna dahil sa langis. Yung langis po kasi niyan sa compressor, uh, pagka natanggal dyan at pinaandar natin, ay possible na magkaroon ng problema dahil nga aandar siya ng walang langis. Pero para sa akin, sa analysis ko, hindi naman siya talaga pwedeng matanggal doon sa compressor, lalo na sa mga window type dahil nakatayo lang naman yun. So syempre, isi-ship yan, di ba? Nakatayo lang naman, lalo na pag ikaw ang bumili, alam mo kung paano nakapwesto yan, hindi mo naman yan ipipwesto ng nakatagilid o pabaliktad, di ba? So yun, uh, kung nakatayo lang naman, wala siyang, walang, hindi matatanggal yung uh, langis doon sa compressor niya. So wala tayong dapat ikabahala na kung pwede ba itong gamitin kaagad pag uwi natin. So yun, sa mga split type naman, sa mga bagong kabit, yes, pwedeng pwedeng gamitin kaagad yun. Actually, tinitesting nga yun kaagad, di ba? Pagkatapos natin siyang i-pa-install, tinitesting kaagad yan. So yun, yun lang. Sobrang ikling uh, sagot lang para dito. Kung pwede nga bang gamitin kaagad yung mga bagong biling aircon, yes, pwedeng pwede po. Basta wag lang yung mga nabaliktad ah, o nakatagilid, dahil nga possible na matanggal yung langis doon sa compressor na pwedeng ikasira ng aircon nyo pag pinaandar nyo. So yun lang naman yun, yun yung analysis ko. Meron kayong iba pang uh, katanungan, paki-comment nyo sa baba.
At uh, kung meron man ako sinabing mali o tingin nyo uh, merong mas magandang sagot, paki-comment nyo po para at least pare-parehas po tayong may matutunan at hindi rin naman ako perfectong technician. Uh, nag, nag-share lang din ako ng mga konting kaalaman ko. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat. Ingat po sa lahat. God bless. Paki-like nyo po kung nagustuhan nyo yung video kahit sobrang ikli lang at sana nakatulong to. Paki-share nyo rin sa mga kakilala nyo. Baka sakaling makatulong din sa kanila. At uh, pakiclick nyo na rin po yung notification bell para kung sakaling uh, maglabas ulit ako ng bagong video, baka sakaling makatulong din sa inyo at sa mga pag-share nyo. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.